Welcome back sa ating channel. Sa episode natin ngayon, bibisitahin natin ang isa sa pinakasikat at pinakapaboritong ruta ng mga riders, ang Marilaque Highway. Madami na ang nakapunta dahil sa ganda ng kalsada dito. Gamit ang ating drone, susubukan natin tuklasin ang ganda ng Marilaque Highway. Tiyak na hindi mo pa ito nakikita. Magsisimula tayo sa Shell Boso Boso kung saan nagtitipon-tipon ang maraming motorista bago simulan ng kanilang biyahe. Dadaanan natin ang mga sikat na lugar dito tulad ng Big C, Devil's Corner,
Etong kurbada na to, tinatawag tong Devil's Corner.
Manukan, at syempre sa Jariel's Peak kung saan tayo manananghalian. Kaya tara, samahan nyo kami at igagala namin kayo sa Marilaque Highway.
Guys, what's up? Dito tayo ngayon sa Shell Boso Boso. Sunday pala ngayon guys. Time check tayo, 7 o'clock ng umaga. Medyo maraming tao ngayon dito. So guys, try natin ngayon umakyat dito sa Marilaque, hindi para bumangking o humataw. So tatry natin tignan yung mga magagandang tanawin na madadaanan natin papunta dun sa taas. So ang gamit pala nating motor ngayon guys is etong Yamaha Aerox ulit natin. Aerox ulit tayo ngayon. Kaya lang naman tayo nag-Aerox guys kasi may top box tayo. May mapapaglagyan tayo ng mga drone. Yun nga yung gagawin natin dito sa Marilaque is titingnan natin yung mga tanawin na hindi natin masyado nakikita tuwing magra-ride tayo dito. Kasi usually ang pinupuntahan natin dito is yung mga magagandang kurbada. Pero ngayon guys, titingnan natin yung mga magagandang tanawin. Kaya guys, samahan nyo kami. So time check tayo guys, 8 o'clock na ng umaga. So kanina pala guys, simula Las Piñas, umalis kami 6 o'clock. So dumating kami siguro ang biyahe namin mga 1 hour and 20 minutes. Wala naman masyadong traffic. So dumaan kami simula sa C6, tapos sa may Taytay. Yun. Wala masyadong traffic, suabe lang. Tapos kanina, nung pagdating namin ng Shell Boso is maraming mga big bike. Actually, ano pala ngayon guys, Mother's Day. So happy Mother's Day sa lahat ng mga nanonood. So Sunday ngayon, ganda, ganda ng weather, sulit tong ride na to. Bale guys, ang gagawin natin ngayon dito sa Marilaque is hindi natin habol dito guys yung mga kurbada o yung mga humahataw ganyan. Ang habol natin dito is titingnan natin yung mga magagandang tanawin sa mga paligid ng mga sikat na dinadaanan natin. So tulad ng Big C, tulad ng Devil's Corner, Yan. Sana guys mapakita ko sa inyo lahat ng mga magagandang tanawin dito. Yung mga sikat na mga pinupuntahan natin. Tulad dito guys, malapit tayo sa may Palo Alto. Yung Palo Alto guys, yun yung ano tinatambay ng mga namimitik dito sa ano, sa MARILAQUE. Oh, ganda ng motor ni ate oh, yung bagong NMAX. Tingnan natin. Yun oh. Yung NMAX na version 3. Pogi. Dati ang iniiwasan lang dito is yung mga tricycle, yung mga motor. Pero ngayon, ang dami na rin talagang tuk-tuk eh, oh. Yung mga tatlo yung gulong. <laughs> Ang destination pala natin ngayon guys is dun sa ano, sa Jariel's Peak. Kain tayo dun, dun kami magbe-breakfast ngayon. So tamang-tama guys, madadaanan natin yung mga sikat na mga checkpoint dito sa MARILAQUE. Isa pang maganda dito guys sa ano, sa MARILAQUE is sobrang daming kainan. Maya't maya may kainan dito, lalo na dun sa may bandang taas. Nandiyan dyan yung Yeyis, nandiyan dyan yung Tanay Highlands. Usually pag may kasama ako ng mga ano, kagrupo ko na big bike, is dito kami humihinto para magpicture bago kami ano, umakyat pataas. Yan, dito na tayo. May mga kurbada na dito. Yan, chill ride lang naman tayo. Dito sa MARILAQUE guys, marami kayong makikita dito ng mga nagbabike. Siyempre marami nagmomotor, marami naka big bike. Meron din mga iilan na mga ano, mga nakakotse, tapos tumatabi lang sila sa gilid para kumain. Yan, malamig kasi ang klima dito sa ano, sa MARILAQUE. Ang ganda dito. Nung huling punta namin dito guys sa ano, sa MARILAQUE, kakatapos lang yun nung incident doon kay Superman eh. So wala masyado namimitik, iilan lang. Minsan nga parang tsambahan lang eh. Wala yung mga magagaling talaga na namimitik. Pero ngayon, tignan natin kung marami namimitik ngayon. Ano, kurbada mode. <laughs> Dito sa MARILAQUE din guys, ano eh, ang sarap din talagang humataw dito. Sarap kasi ng mga ano, ng mga kurbada, tapos yung kalsada niya is aspaltado. Eto sa part na to, yung sa unahan. Kaya talagang hindi mo maiiwasan na magmabilis, magganyan. Ayun, may mga namimitik. Ayun oh. Yun oh. Namimitik, dami. <laughs> Sobrang dami namimitik pala ngayon dito guys. Eto guys, yung Palo Alto. Yan. Eto, daming ano, namimitik talaga dito. Yun. Dami, dami, ang ganda. Solid, solid. Yan, kahit dito ang dami mga ano, mga merienda. Ito, may mga kape. Yan oh, pwede kayong huminto dito. Yan oh, may mga suman, may mga mais. Dami, pwede kayong huminto dito ng huminto. Guys, time check tayo, 8:26 ng umaga. Sa mga ganitong oras, tapos linggo pa, ayan, medyo hindi rin naman ano, maluwag yung kalsada. Medyo marami ng kotse, medyo marami ng ano, motor. Kaya parang pila-pila na rin eh, ayun oh, pila-pila dun sa dulo. Yan guys, kung makikita nyo, marami ng ano, mga pila-pilang nakamotor.
And medyo overtake overtake lang tayo. Kung ang dala nyo dito guys is ano, big bike, tapos takbong 30 lang kayo. <laughs> Medyo nakakainip. Pero gamit natin ngayon is Aerox, kaya suabe lang. Para lang tayo nagtitingin-tingin sa ano, sa mga paligid. Kasi pag naka big bike ka, parang mostly ang mata mo is nasa gitna lang, nasa kalsada. Pero pag mga ganitong bike lang, mga scooter or mga ano, lower CC lang, medyo ma-appreciate mo yung daan eh. Yan guys, after na itong kurbada na to, medyo malapit na tayo dun sa ano, sa Big C. Yan, pakita ko sa inyo kung ano yung Big C. Ito yung isa sa mga ano, hilig na mga puntahan din ng mga riders dito, lalo na yung kurbada kasi neto. Yan guys, welcome to Big C. Yan, marami namimitik dito sa gilid. Yan oh, yun. Ganda, ganda na itong Big C na to. Yan. Solid. Tapos after ng Big C guys, medyo malapit na ang Kubo naman. Doon yung tinatambayan naman ng mga vloggers. Marami doon mga nagva-vlog, mga nagla-live. Kasi nga yun nga, doon nga umuso yun kasi medyo maraming na-aksidente talaga. Actually, ito na yun guys, ito. Ito yung part na yun. So dito marami nag-overshoot. Dito yung ano, sikat na pag nag-overshoot ka, lalo na pag may kasalubong dito, ay nako, magtatama at magtatama talaga kayo. Pero kung chill riding lang naman, parang wala naman magiging problema. Kasi hindi ka naman talaga overshoot doon kung mabagal ka eh. Pwera na lang talaga kung hindi ka titingin, di ba? <laughs> Yan, may mga nakita rin tayo guys, katulad nito, may mga barricade na may nakalagay is stop Oplan Sita. Kaso wala naman mga ano, nakabantay na mga ano natin, mga kapulisan. Siguro nilagay nila yon pampabagal lang sa mga motorista. Yan, enjoy lang natin tong daan. Bale, mga hindi pa natin nadadaanan, which is malapit na rin, is yung Devil's Corner. Yun ang isa sa mga sikat talaga dito kasi doon may mga nagsasayad tuhod. Yun, malapit-lapit na tayo guys sa, ano, sa Devil's Corner. So yun guys, ang dulo na ito, etong kurbada na to, tinatawag tong Devil's Corner. Kasi nga sa medyo matarik at medyo ma-sharp na ano niya, na kurbadahan. So ang pangit pakinggan na Devil's Corner, pero kung tutuusin is ang gandang lugar na ito. Usually marami rin nakatambay dyan ng mga ano eh, mga vloggers ganyan.
Yan, so nadaanan natin yung Palo Alto, nadaanan na rin natin yung Big C, nadaanan na rin natin yung Devil's Corner. Ang mga hindi pa natin nadadaanan dito is isa naman sa tinatambayan dito sa MARILAQUE, which is yung Manukan. So tara, baybayin muna natin tong daan na to hanggang makaabot tayo ng Manukan. Yun oh, kurbada. Napakaganda talaga ng kalsada dito sa MARILAQUE. Mapa big bike man o mapa lower CC, small bike, scooter. Sobrang mag-e-enjoy ka dito. At eto guys, approaching tayo ng Manukan. Yan. Eto naman yung isa sa mga sikat na tinatambayan. Mapa-vlogger man o mapa-turista man, ito yung laging tinatambayan nila. Yan. Pag medyo nagmabilis kayo dyan, nako, paparahin talaga kayo dyan. <laughs> Yan oh. Daming nakatambay ngayon. Sobrang dami nakatambay. Yan, mga nagpapalamig, mga nagpapaano lang, nagre-relax lang, o namamasyal. Yan, welcome sa Manukan. Marami pa tayong madadaanan dito na magagandang kalsada, magagandang tanawin syempre. Hintuan natin yung mga hindi pa natin nakikita dito. Yan o, may mga ano pa, Nature Camp Tanay, Mahogany. Isa to sa mga sikat na mga pinupuntahan na mga mahihilig din mag-camping talaga. Hindi lang basta sabihin natin na MARILAQUE is mga nagmomotor lang. Isa tong Tanay Rizal, Infanta, yan. Isa yan sa mga pinupuntahan para mag-camping. Isa pa, nandito yung mga magagandang river o waterfalls. Tulad ng na ano nga bang tawag doon? Nakalimutan ko na. Basta mamaya pag naano natin, naalala natin, sabihin natin. Yan. Kanina pa tayo guys, may mga nakikita. Parang uso talaga dito yung mga coffee shop o coffee stall kung tatawagin. Tapos may mga nakikita kami, may mga parang siguro kakanin na nakabalot sa sa dahon ng saging, parang suman. Yan. Tapos kung sa mga tindahan naman, marami rin, no? Yan. Sobrang daming tindahan dito. Ayan guys, so yung sinasabi ko sa inyo, may parang suman. Suman nga yata. Ayan, daming ano dito, kapihan, daming restaurant. Yan, dami, dami dito. Meron pa dito, ito, Kabinawis.
So parang siguro mga lutong ulam yan. Mamimili na lang talaga kayo eh. Tapos nakikita ko dito sa ano natin, sa mapa natin is malapit na tayo dumaan dun sa parang snake road yata ang tawag nila dun. Kasi talaga medyo yung kurbadahan. Yan oh, may tambayan pa dito, ang ganda oh. Ayan, dami mga nakatambay dito, mga nakamotor, ayun oh, mga naka big bike. Dito sila tumambay. So after na itong Cafe Caterina is dito yung parang ano, may kurbada maganda. Ito, nakikita natin sa mapa. Ito yata yung parang snake road yata yun, kung tatawagin. Guys, banda naman dito is ano, approaching tayo ng ano, Sawa View Deck. Tinawag siyang Sawa View Deck kasi yung pagkakurba ng mga ano niya, ng mga kurbada niya is parang sawa talaga. Ang ganda ng pagkagawa ng anong to. Ito, check nyo. Yun no, Sawa View Deck. Actually, hindi ko alam kung saan yung view deck dito ng Sawa na to. Pero sa pagkakita ko dun sa mapa is Sawa to, Sawa View Deck. Hindi ko lang alam kung saan yung main point ng view deck dito eh. Siguro yung kanina, yung nadaanan natin. Yan. Medyo kumulimlim ng konti ngayon. Umaaraw, kumukulimlim. Yan, ang ganda talaga ng hugis ng ano dito, ng kalsada. Kung di naman siya sawa tatawagin, para siyang bituka. Ang ganda. Yan, solid. Ganda na ito oh. Tsaka malinis talaga yung kalsada. Maganda, maganda dito. Linis ng kalsada. Yan, pagkalabas nyo dito is ang bungad nyo is matatanaw nyo yung mga bundok yata to ng Sierra Madre. Yun pala guys, yun, naalala ko na. Daranak Falls, pati Pinlac Falls. Yun yung mga sikat na falls dito sa ano, sa Tanay. Ito guys, approaching tayo ng Yeyis. Sobrang daming tao ngayon sa Yeyis oh. Yan guys, oh, welcome sa Yeyis. Yan, puno, puno ang Yeyis ngayon. Yan, isa to sa tinatambayan. Alam ko sobrang ganda ng view dito. Yan oh. Bam! Ganda oh. So pwede kayo huminto dito. Tapos, yun, mag-sightseeing lang kayo. Marami rin ano, mga tindahan dito. Usually naman kung saan yung mga ano, mga magagandang place dito sa madadaanan nyo dito sa Marilaque is ano, marami mga nagtatayo ng mga tinda-tindahan. Ganda oh. So nakikita nyo rin dito yung Pililla yata yun. Yun, Pililla Windmill yun. Ganda, lawak ng kalsada talaga dito. Tapos alam ko parang may Mama Mary dito tayo madadaanan eh. Ayun oh, ayun, yun. Yun, may Mama Mary, ayun oh. Ah, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh.
Ayun oh, laki oh. Yan guys oh, may nadaanan pa kami mga ano dito, mga manok. Parang dun sa Manukan, dami oh. Solid. Nasa halos tabi lang din siya ng kalsada. Ganda, ganda. Dito rin sa parting to guys, ano eh, konti lang yung mga ano, nagmomotor papunta dito. Kasi usually yun nga, dun hanggang Yeyis lang, hanggang Tanay lang, hanggang Tanay Highlands lang. Hanggang dun lang sila nagmomotor o dun lang sila kumakain o dun lang sila nagpapahinga. Pero dito kasi medyo malayo-layo na to. Yan, basta pag medyo ano, nakikita na natin na itong ano, mga bundok na to, malapit-lapit na tayo dun sa ano, sa Lihim na Lagusan. Welcome, Barangay JP Laurel. Yan, medyo lumamig ulit yung ano, yung simoy ng hangin dito kasi medyo nasa bundok ulit tayo. Mapuno, ganyan. Yun nga lang, ang pinagkaiba kanina talaga is yung kalsada nila is hindi aspaltado. Pero okay lang. Yan, malapit na tayo guys sa ano, Lihim na Lagusan. Guys, eto. Yan, welcome sa Lihim na Lagusan. Eto yon guys. Tignan nyo naman. Para kang papunta sa loob ng ano, ng mga bundok talaga. Yan oh. Oh, yan. Pag nakita nyo sa dulo, parang walang kalsada oh. 'Di ba? Oh. Lupit. Parang dead end siya sa dulo. Yan, pero habang lumalapit kayo, syempre, makikita nyo may kalsada. Yan, tuloy-tuloy lang. Yan, ayan, sa dulo. Yan, kakanan tayo dito. Ayan oh. Tuloy-tuloy lang naman. Ang ganda, 'di ba? Sobrang ganda. After naman guys ng Lihim na Lagusan is meron pa tayo mga 7.4 kilometers papunta doon naman sa may arko naman ng ano, ng Infanta. Yan guys, meron pang isang tinatambayan dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh, pero tara, hintuan natin to. Yan, check natin dito. Yan. So dito guys, ang makikita nyo is parang overlooking ng mga lugar. Ayan oh, napakalawak no. Ganda. Solid, solid dito oh. Tanaw nyo lahat dito.
So yun guys, paalis na tayo dito. Sa may, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta parang tawag ko na lang dito is view deck. <laughs> Yan, meron dito mga nagtitinda ng buko, parang 30 pesos lang isa. Yan, meron rin mga pagkain dito, milk tea. Yan, may mga merienda, may mga hotdog, barbecue, banana cue, noodles. Dami. Yan, may mga nagpi-picture din dito, Santa Maria, Laguna. Ang next na madadaanan naman natin guys, yung ano, arko naman ng Infanta. Yun oh, medyo mafag na. De, joke lang. Usok lang yun ang siga. <laughs> Ang dami pa rin nababa oh. Daming umakyat kanina siguro. Hello, banking. <laughs> Banking. Grabe yun ah. <laughs> Big C yun ah. So malapit na tayo dun sa arko ng ano, ng Infanta. Meron na lang tayong 7 minutes. So ano siya, 3.8 kilometers. Yan, sa dulo nito, yung kurbadang yan is pagkakaliwa natin dyan, yun na yun, welcome arch na. Likulan tayo. Tapos guys, eto, ayun. Welcome dito sa Infanta. Yun. So, pwede kayo mag-picture-picture dito. Yan, pwede kayo mag-picture dito sa ano, sa kilometer 90 na yan. Ayun oh, ang dami nagpapa-picture.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? And won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call. Seems like time has a way of passing by and leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're, the river's gonna cry when you're gone.
Hey, I was hoping you would stay, but I've always known that you would go find your own way.
Nakita natin sa drone yun.
I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run.
Yun nga, nakita nyo naman na pwede umakyat doon. Tapos yun yung ano, yung arko ng ano, Infanta. So papunta sa Jariel's guys, ano na lang. Meron na lang tayong 6 minutes, 4 kilometers na lang.
And the sun would always shine
Malapit na. So punta na tayo ng Jariel's para makakain na. So hindi na pala to breakfast.
when we sat there, you and I.
So magiging lunch na pala yung biyahe namin. So tara, samahan nyo kami.
So guys, kung meron pa kayo ibang alam na mga kainan, comment down below lang para next time mapuntahan namin, matikman ba namin kung ano yung mga pagkain doon sa request ninyo, para may iba pa kaming idea kung saan kami kakain. Yan guys, approaching na tayo ng Jariel's. Dito tayo kakain ngayon. Yan, pag nakita nyo to, yan Jariel's yan. Tapos itong Pacific 501, yung katabi niyan is yung Jariel's Peak. Yan, park muna tayo tapos kain tayo dito. Gutom na gutom na kami. <laughs> Ano, konti lang mga tao. Siguro nakababa na rin halos lahat. Siguro meron dito mga 10 motor na lang o 15 na motor. Yan. Check natin kung ano meron dito sa Jariel's.
Dalawang tapsilog, tapos isang bulalo na small. Yan. Ito yung ano, yung bulalo small, tapos tapsi. Yan, pareho lang kami. Tapsi, tapsi, bulalo small. Yan, kain lang muna kami. Guys, tapos na kami kumain dito sa Jariel's Peak. So, pababa na kami. So, next checkpoint na lang natin is doon na mismo sa ano, sa Shell Boso. So, tara, mabilisan lang to.
Guys, malapit na tayo dito sa Shell Boso. Tamang-tama kasi one bar na lang. Kanina nagbi-blink na yung gasolina natin eh. Yun, eto na oh. Boso Boso. Yan. Tanong ko na, Shell Boso Boso. So guys, yun, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa ganitong klaseng content. Kung nag-enjoy kayo guys, subscribe kayo sa DoobieMoto. Yun, dito na natin tatapusin. DoobieMoto out. Let's go!